Naturang respondent ay hindi Filipino citizen.
Tuluyan nang kinansela ng COMELEC en banc ang proclamation ni Joey Chua Uy bilang kinatawan ng ika-6 na distrito ng Maynila dahil sa isyu ng pagkamamamayan.
Pag hindi ka natural born Filipino, kahit naturalized Filipino, ay hindi pwede maging kongresista. Ang sabi ng Commission Division at sabi ng Commission en banc, siya ay hindi natural born Filipino citizen.
Ayon sa resolusyon, hindi siya natural-born Filipino dahil banyaga ang kanyang ama. At sa ilalim ng batas, hindi pwedeng mahalal ang isang naturalized citizen bilang kongresista. Dahil dito ay mananatili ang naunang desisyon ng COMELEC na panalo bilang kongresista ng 6th District ng Manila si Congressman Benny Abante na nakalaban ni Joey Uy. Matatandaan na natalo ni Joey Uy si Abante pagdating sa boto at pumangalawa lang ito sa kanya. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita. Sa kanyang Facebook post ay pinasalamatan ni Congressman Benny Abante ang COMELEC at mga mamamayan ng 6th District ng Manila. Narito ang kanyang pahayag. Statement of Representative Bienvenido Benny Abante Jr. on the 30th June 2025 resolution of the COMELEC en banc, the ruling of the Commission on Elections. En banc is a reaffirmation of what we have always believed, that in public service, the truth matters, and that the rule of law must prevail over misrepresentation and the temptation to win at all costs. I thank the COMELEC for its courage and clarity. In upholding the law, it also upheld the truth. As Scripture declares in Psalm 85:11, truth shall spring out of the earth, and righteousness shall look down from heaven. Indeed, what was hidden has been revealed, and what is right has been affirmed. This case is more than just a personal victory. It highlights the importance of protecting the integrity of our democratic institutions and ensuring that those who seek public office do so with honesty and transparency. Our constituents, the people of Manila, deserve no less. They deserve leaders who are open about who they are, faithful to the Constitution, and respectful of the sacred trust that comes with public service. To the people of the 6th District of Manila, thank you for your prayers, your faith, and your patience. I return to Congress humbled by this responsibility and resolved to continue serving with the same values I have always upheld: faith in God, love for our kababayan, and respect for the rule of law. To God be the glory. Narito naman ang official statement ni Congressman Joey Uy noong nakaraang linggo na kung saan ay nagpahayag din ito ng pagkabahala sa desisyon na ito ng COMELEC. Hindi negosyo, official statement. Marami po ang lubhang nabahala at nagkaroon ng kalituhan sa inilabas na resolusyon ng Commission on Elections, COMELEC, patungkol sa di umano'y aking questionableng pagkamamamayan.
Ipinanganak po ako sa Sta. De Mesa, Maynila. Ang aking ama ay naturalized Filipino, ngunit ang aking ina ay natural-born Filipino. Kung ang inyong ina ay natural-born at ang Pilipinas ang iyong lupang sinilangan, di ba natural-born Filipino? Ako po ay Pilipino. Lumaki, nag-aral, naninirahan, nagsilbi at patuloy akong nagsisilbi sa aking mahal na lungsod ng Maynila bilang konsehal ng ilang termino mula pa noong 2004. Nagsalita na po ang mamamayan ng ika-6 na distrito kung sino ang nais nilang maging kinatawan sa Kongreso sa pamamagitan ng isang malaya at demokratikong halalan. Sana naman po ay mapakinggan ang kanilang boses. Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Ang boses ng taong bayan, siya ring tinig ng kalangitan. Hangad ko lamang ang maipagpatuloy ang mahigit 2 dekadang paninilbihan sa aming mahal na Distrito 6 ng Maynila. Sumugod din sa tanggapan ng COMELEC ang ilang mga supporters ng kongresista para kalampagin ang tanggapan ng COMELEC at magpakita ng suporta.
Kailangan kami maupo!
Meron po ba kayong mensahe sa COMELEC po? Meron po kayong mensahe sa COMELEC po?
Ang mensahe po namin sa COMELEC, ipaupuin si Uy! Kasi nanalo siya. Yan lang. Alam nila yan. Congressman Joey Uy. Ang talo paupuin, hindi pwede yun. Paglaban mo.